Ang pinakamalaking sandata na ginawa ng tao. Ito ang pinakamalaking armas na nakita ng mundo. Ganito naman kalaki ang tangke. Ito naman ang isang tao. At ito naman ang laki ng bala ng armas na to. Tinawag ito ng mga Nazi na Heavy Gustav. 1,350 tons ng bakal, may 32-meter na barrel, at kayang tumama hanggang 47 kilometers ang layo. 4,000 manggagawa ang kinailangan para lang mabuo ito. At kailangan pa ng 1,200 soldiers para patakbuhin. Binalikan namin ang mga lumang tala para ilahad ang kwento ng halimaw na to. Isang megalomaniac na sandata na iniutos mismo ni Adolf Hitler. Pero hindi gaya ng karamihan sa mga ilusyon niya, itong proyektong ito ay talagang nabuo. Kung gusto mo ang ganitong klase ng content ay huwag kalimutang like ang video at mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bago naming uploads. Tara at ating alamin ang kwento ng pinakamalaking armas na ginawa ng tao. Alam mo ba na ang Heavy Gustav ay ginamit sa tunay na laban? Taong 1937, todo paghahanda na si Adolf Hitler para sa giyera niya. Pero may isang bagay na hindi niya makalimutan, ang Maginot Line. Ito kasi yung matinding depensa ng France sa border nila kasama ang Germany. Mga konkretong kuta na punong-puno ng armas at proteksyon. Para mapasok to, kailangan niya ng bago at malaki. Kaya inutusan niya ang Krupp Steelworks, ang gumagawa ng armas para sa German Reich, na bumuo ng pinakamalaking kanyon sa buong mundo. Gusto ni Hitler, handa na ito pagsapit ng 1940. Top secret ang project. Kahit kailan, hindi dapat mapasakamay ng kalaban ang mga plano. Sa mga internal documents, tinatawag lang ito bilang Gustav Device. Mahilig talaga ang mga German magbigay ng cute na pangalan sa mga malalakas nilang armas gaya ng KL Mortar at Big Bertha. Spring ng 1940, sabik na si Hitler na sakupin ang France sana sa pangunguna ng super weapon niya. Pero hindi pa rin tapos ang Heavy Gustav at galit na galit si Hitler. Sa huli, napagdesisyonan ng mga Nazi na i-bypass na lang ang Maginot Line. Pinasok nila ang France sa pamamagitan ng kakahuyang bahagi ng Ardennes sa Belgium. Pagkalipas ng isang taon, ready na rin sa wakas ang kanyon. Isa itong railway gun, nakadisenyo para gumalaw sa dalawang set ng rails ng tren. May bigat itong 1,350 tons, may 40 axles at 80 gulong. Halos 50 meters ang haba at kasing taas ng 4-story na building.
Ang caliber nito may diameter na 80 centimeters. Ang bawat bala pwedeng tumimbang ng hanggang 7 tonelada. Ito ang itsura ng isa. Isang tank-busting projectile na kayang butasin ng 6 na metro ng reinforced concrete. Sinubukan ito para itest ang tindi ng lakas niya. Ang bawat putok, nagiiwan ng crater na hanggang 32 meters ang lalim at durog ang konkretong pader. Pero pag handang-handa na ang kanyon, bagsak na ang France. Buti na lang para kay Hitler, may isa pang front sa digmaan. Taong 1942, nasakop na ng mga Nazi ang malawak na bahagi ng Soviet Union sa Operasyon Barbarossa. Pero matindi pa rin ang depensa ng mga Soviet sa isang partikular na lugar, ang Sebastopol. Kilala noon bilang pinakamalakas na fortress sa buong mundo. Mahigit 100,000 Russian soldiers ang nagbabantay dito. Nakatago sila sa likod ng 5-meter na konkretong pader o kaya'y nasa mga bunkers na 30 meters ang lalim sa ilalim ng lupa. Desperado si Hitler na manalo. At baka ang Heavy Gustav na ang susi para basagin ito. Pero hindi madaling dalhin ang dambuhalang kanyon sa battlefield. Kailangan muna itong dismantle. Karga sa limang magkakahiwalay na tren na may total na 100 cars. Hinila ito papuntang Poland. Pagdating sa front lines, kailangan pa nilang humanap ng perfect na lugar para itayo ito. Nagpadala sila ng reconnaissance planes para maghanap ng tamang pwesto para sa putukan. Dapat malayo ito sa range ng artillery ng kalaban. Sa huli, pumili sila ng pwesto mga 25 kilometers ang layo sa Sebastopol. Pero hindi rin biro ang pag-set up kay Gustav. Kailangan ng sundalo na maglatag ng 1,200 meters ng railway tracks. At meron pang kakaibang hamon, ang tinatawag na firing curve. Hindi pwedeng iikot ang barrel para sa bagong target. Dalawang napakalaking diesel locomotives ang kailangan para igalaw ang buong kanyon sa rails at i-adjust ang anggulo. Nagpatayo ang mga sundalo ng pekeng burol at trench para maitago ito sa kalaban. Pero hindi lang yan. Kailangan ding hindi ito makita mula sa ere. Kaya may dala silang special unit na tinatawag na Smoke Troop. May 500 na katao. Kung kailangan, kaya nilang tabunan ng makapal na usok ang buong lugar para hindi makita ng mga eroplano ng kaaway. Sa kabuuan, mahigit 5,000 katao ang kailangan para sa buong operasyon. Maglatag ng rails, mag-assemble ng kanyon, magbantay, magtago, gumawa ng smoke screen, at syempre, para patakbuhin ang kanyon. Isang napakalaking effort para lang sa isang armas. Kaya hindi na nakakagulat na ginamit ito ng Nazi propaganda bilang halimbawa ng husay ng kanilang military engineering. Pagkatapos ng 3 araw na pagbuo, ready to fire na ang Heavy Gustav. Ito ang Fort Stalin.
Ilang araw nang binobomba ng walang tigil ang mga sundalong Soviet dito, pero matatag pa rin sila. Nasa likod sila ng makakapal na konkretong pader. Alas 4:30 ng hapon, narinig nila ang isang napakalakas na pagsabog mula sa malayo. Hindi pa nila alam, pero sila na ang target ng pinakamalaking kanyon na naitayo kailanman. Isang 7-ton na armor-piercing shell ang paparating sa kanila. Kaya nitong sirain kahit gaano pa kakapal ang depensa nila. Kahit ang napakakapal na pader ng Fort Stalin, hindi kayang tumagal laban sa ganitong kalakas na armas. Pero walang nangyari. Sumabog ang bala 120 meters ang layo mula sa target. Kailangan ng mga German ng halos isang oras para lang muling mag-reload. Pumutok ulit ang kanyon, mintis ulit. This time, 150 meters ang layo. Tapos isa pa, mintis na naman. At isa pa, ito ang official listahan ng bawat putok noong unang araw at kung gaano kalayo ang mga mintis nila. Yung isa, nakamark na hit, pero nang suriin ng search teams ang lugar, wala silang nahanap na pruweba na talagang tumama. Pagtapos ng ikaapat na araw, 5 na lang ang natitirang bala. Pinutok ang lahat ng ito sa ikalimang araw, at ni isa walang tumama. Ubos na ang bala. In total, 48 shots ang pinakawalan ng Heavy Gustav. 360 tons ng bala. Sa official record, 3 daw ang tumama, pero kahit iyon, duda pa rin. Ang nag-iisang confirmed na hit, isang underground ammunition depot, at malamang tsamba lang. Ang dapat sana'y isang nakakatakot na mega weapon, naging isang dambuhalang ampaw na halimaw. May mga hinala na dati pa lang na hindi magiging accurate ang kanyon. Ilang Nazi military officials ang nagduda kung kaya ba talaga nitong tumama sa target, lalo na sa laki ng caliber at layo ng range nito. Pero wala silang oras o resources para sa maayos na testing. At dagdag pa, sobrang bilis masira ng barrel nito. Pagkatapos lang ng ilang putok, sira na ito. Sa huli, bumagsak din ang Sebastopol. Pero wala namang kinalaman ang mega cannon ni Hitler doon. Wala lang bang gustong magsabi sa kanya? O baka tinanggihan lang niyang tanggapin ang totoo? Hindi natin alam. Kahit isang malaking kapalpakan sa strategy at ekonomiya, nagawa pa rin ni Heavy Gustav ang layunin niya bilang propaganda piece para sa ambisyosong vision ni Hitler ng unstoppable German war machine. Pagkatapos ng una at huling laban nito, binalik sa Rügenwalde ang railway gun. Noon ay bahagi pa ng West Pomerania. May ilang huling bala pang pinutok sa isang demonstration. Present pa mismo si Hitler para panoorin ang masterpiece niya. Nang matalo na ang mga Nazi sa digmaan, iniutos mismo ni Hitler na sirain ang kanyon. Para hindi ito maagaw ng kalaban, na sa totoo lang, sayang lang sa effort. At kung nagtataka ka kung ano ang itsura ng nagpaputok ng 15 mile mula Crimea gamit ang isang 100-foot long na canyon barrel,